Magandang araw, mga kapatid. Ako po si Eric Rivas at welcome po muli dito sa Landas ng Pag-asa. Ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango po sa Aklat ni Marcos chapter eleven verses twenty-seven to thirty-three. Basahin ko po para sa ating pong pakikinig. Pumaroon na naman sila sa Jerusalem, samantalang si Jesus ay naglalakad sa templo. Nilapitan siya ng mga punong saserdote, ng mga eskriba at ng matatanda ng bayan. Tinanong siya, “Ano ang karapatan mo gumawa ng mga bagay na ito? Sino ang nagbigay sa iyo ng karapatang ito?" Sumagot si Jesus, “Tatanungin ko rin kayo. Pag sinagot ninyo ako, saka ko naman sasabihin sa inyo kung ano ang karapatan kong gumawa ng mga bagay na ito. Kanino nagmula ang karapatan ni Juan upang magbautismo? Sa Diyos ba o sa mga tao?" At sila'y nag-usap-usap. Kung sabihin natin mula sa Diyos, itatanong naman niya sa atin, eh bakit hindi niyo siya pinaniwalaan? Ngunit kung sabihin natin mula sa tao, natatakot naman sila at baka kung ano ang gawin sa kanila ng mga tao sapagkat kinikilala ng lahat na si Juan ay isang propeta. Kaya sumagot sila kay Jesus, “Hindi namin alam." Sinabi ni Jesus sa kanila, “Hindi ko rin sasabihin sa inyo kung ano ang karapatan kong gawin ng mga ito." Tugon ni Jesus sa kanila. Sa Ebanghelyo ngayon, ating narinig kung saan hinarap si Jesus ng mga punong pari at mga tagaturo ng kautusan. Sila yung bumubuo ng uh, Sanhedrin, ang isang makapangyarihan na grupo noong panahon ni Jesus. Tinatanong nila si Jesus kung anong karapatan niya na gawin ang mga ito. Ano ang karapatan mo? Kanilang tanong. Sa mga panahong ito, bilang na ang araw ni Jesus. Malapit na siyang sentensyahan ng kamatayan at ipako sa krus. Maraming pagkakataon na niyang pinamalas sa mga tao. Malamang pati ilan sa Sanhedrin ay nakita rin ito na si Jesus ay banal, na siya ay di karaniwang tao lamang, na siya ay Diyos. Mga himala sa iba't ibang pangyayari, kakayahang kontrolin ang kalikasan, kapangyarihan na puksain ang mga demonyo, magpagaling ng kasakitan, magpatawad ng kasalanan, at bumuhay ng mga yumao. Matapos ang lahat ng ito, hindi pa rin tinanggap ng Sanhedrin ang pagka-Diyos ni Jesus. Dala ng mga puso nilang tila naging bato at ng pag-iisip nilang nabulag na sa katotohanan. Sila ay desidido na hindi paniwalaan si Jesus at tuluyang kontrahin ang anumang sabihin niya.
Alam ni Jesus kung ano ang kanilang kalooban. At dito, ating makikita kung paano niya hinarap ang sitwasyon sa pamamagitan ng isang tanong tungkol sa propetang si Juan Bautismo. Hindi po ito isang trick question. At dahil alam naman nila na anuman ang kanilang isagot, maaaring makasama sa kanilang sitwasyon, naging sigurista, sigurista sila. At uh, kahit nagpulong-pulong pa ang mga ito, at kahit alam naman nila ang tamang kasagutan, kanila pa rin sinabi kay Jesus ang mga salitang ito. Hindi namin alam. Hindi daw nila alam ang kasagutan. Tugon na mapanlinlang. Sagot na pawang kasinungalingan. Kaya't nagpasya si Jesus na dahil sarado na ang kanilang pag-iisip, walang silbi na sagutin pa niya ang tanong nila ukol sa anong karapatan ang kanyang taglay. Mga kapatid, kung minsan maaring maihalintulad natin ang ating sarili sa mga Sanhedrin, na kahit na alam natin ang pagiging Diyos ni Jesus, kahit nakatitiyak tayo sa katotohanan ito, dahil may pagkakataon na tinatanong rin natin siya, ano ang iyong karapatan? Kung mawalan tayo ng mahal sa buhay, bakit, Panginoon, ano ang iyong karapatan na kunin siya? Kung makaranas ng pagsubok at kahirapan, anong karapatan mo, Diyos ko, na hayaang mangyari sa akin ito? Kung maligaw ng landas at magkasala, anong karapatan mo na husgahan ako? At pag tayo ay hinarap ng Panginoon ng mga katanungan na uusig sa ating puso, kahit alam naman natin ang tamang kasagutan tulad ng Sanhedrin, tayo po ay tutugon din ng mga salitang hindi ko alam. Sa ating pagkatao, natural po na maranasan natin ang ganitong mga pangyayari. Okay lang po yon. Nauunawaan ng Diyos ang ating kalagayan at ang tingin po ni Jesus sa atin ay malayong malayo po sa pagturing niya sa mga Sanhedrin. At mahalaga po na buksan natin ang ating kalooban sa pagmamahal ni Jesus at ating buong pusong tanggapin ang angkin niyang karapatan na maghari sa ating mga buhay. Kaya ba natin yon? Maaring hindi madali, pero kung hindi si Jesus ang maghari sa iyong buhay, baka sa kabilang panig tayo mapahanay. Mas hindi ka nais-nais yun. Subukan mong maging hari ng iyong buhay si Jesus, kapatid. Hindi ka magsisisi. Kung inyo pong nagustuhan ang maikling pagmuni-muni na ito, paki-like and share po. Baka po makatulong sa inyong kakilala, kaibigan, kamag-anak at mahal sa buhay. Ako po muli si Eric Rivas. Maraming salamat po.